Kamukha ni Arlie.
Ay! Bababa tayo ng Palsahingin na Falls dito sa baba. Ito yung mga guide natin.
Ito na ba tayo patanggal?
<clears throat> Ayan yung Palsahingin Falls. Grabe, ganda eh.
Dito, pero dito. Ay, yung nga dito yun. Ay, may bangka. Akin yun, ha?
Oh, grabe, ano?
Ano bangka? Teka lang.
Sinasala-ula. <clears throat> Oh, grabe, oh, ganda.
Dala lang si Patrick saka si Lele.
Ayan, ito po yun ang pinakapalsahingin na falls. Ayan. Kanya po, napakaganda. Ayan. Grabe, ganda. Ayan. Ito po ang likuran natin. Ayan yung Palsahingin Falls. Oh. Ayan. Ito yung dinaanan natin sa may mga ugat-ugat na yan. Ayan. Ayan. Yung puntok-tok na yun, nakarating tayo doon bago tayo bumaba. Ayan. Yun po yung aking mga bata na guider. Ayan. Ako sa baba. Naliligo. So hindi makita. Ayan. <clears throat> Ayan. Ayan. <clears throat> Grabe, ang ganda oh. <clears throat> Palsahingin Falls. Ay, grabe. Ganda. Solve na solve po ang ating pasyal dito. Grabe, ang ganda po. Ayan.
Ayun kasi lang.